Ano pong case natin?
Ito po yung shoulder ko, nadapa po ako eh.
Kailan kayo nadali?
Oh, mag isang buwan na. Ay, may masakit parang kinukuryente.
Parang kinukuryente. <laughs>
<laughs> Iba po ang sakit sa laman tsaka sa buto.
Saan niyo po nararamdaman? Sa buto?
Oo, sa buto. Pag ginagalaw ko gano'n, ito umaabot dito.
Pag ginaganon nyo, may nagraradiate na parang ground, ano?
Oo, ah, nagtutunugan po lahat eh. Hanggang dito. Ah. Dati nanonood lang tayo.
Mm.
Saan kayo galing, mami?
Sa Payatas pa po.
Diyan lang kaya
Payatas.
Dat
Kapapanood pa lang po namin bago kami pumunta rito, nanonood na po kami.
dati inaabot hanggang ako alas tres madaling araw. Hindi pa ito nangyayari. Ngayon, sabi ko kailan kaya ako makapunta doon para mapatulog na.
Naghanap ng dahilan. <laughs>
Tapos nung
Ito pa, yung dahilan niya pa. Ito may isa, isa, isa sa pinakamasarap adjustin yung frozen <laughs> shoulder.
kaya na ano ko, ay nadapa po ako eh. Nung napatid ako sa bangko. Ito na idiin ko, ito na ang baluktot, ito nga tumama, buti hindi nabasag yung salamin ko.
Tanggalin niyo muna yung salamin niyo. Baka malaglag eh. Okay, relax lang. Okay. Okay, relax. Hmm. Kayang-kaya naman pala ni Sir eh. Okay.
Hindi lang, hindi lang makabuhat.
Dapa.
Kasi pag
Yung iba kasi mahina ang pain toleration. Re, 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 re.
pinipilit ko eh, gumagawa ko ng ano eh, kasi gumagawa ko ng mga pinto eh.
Dapa.
Yung anak ko ginaganyan ako, sa inyo niya rin napanood yun eh.
Ganito.
O yung pag ginaganon yung mahilig kasi anak ko manood nun.
Basta wag lang malakas. Dahan-dahan lang. Depende kasi sa edad.
Oo.
Tansya lang din yung lakas. Kasi syempre, pagka medyo may edad na, medyo malutong na yung buto.
Kasi kasi pagka medyo umano, maginhawa eh.
Mm. Okay.
Itong huli kasi madaling araw, umaabot na sa likod yung sakit eh.
Damay na yan. Madadamay talaga yan. Magkakarugtong yan eh. Pero pagka nawala na yan, dire-diretso na rin, wala na rin pati yan doon sa pinakalikod.
Hindi ko rin pwedeng tumigil magtrabaho. Kaya lang hirap magbuhat.
Three days. Ngayon pa lang, makakaramdam ka na ng ginhawa yan. Mga tatlong araw pag napahinga pa, yung mga naiipit na mga ligaments niya sa loob. Mag, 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 ano, mag-heal na yun.
Di po po, ano, nung na-in-schedule ako dito, pinakontak na ng ano, tapos sabi ko, ma, try nga natin dito sa isang masa. Sabi ko, kasi nga, naka, tagal niya naka-schedule.
Sabi niya nung sabi nung anak ko, "Mama, doon kay master." Akala nga po na namin dati sa Cavite kasi sa Cavite tayo.
Hindi. Nag-aano lang kami. Nagbibigay rin kami ng mga pasinaya sa mga ano, kumbaga pumupunta rin kami sa mga followers namin. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hindi lang kami nagla-live pag nasa ano kami. Nasa isang probinsya kasi. Pag nasa baka kasi ano eh. Baka mag-overwhelming, hindi kami makauwi.
Oo, oh, yun nga lang. Dagsain kayo.
Baka sa Bohol nun, no, muntik-muntikan kami ni. Sobrang dami. Tapos oh, madaling araw. Alas dos madaling araw.
Naku po. Hindi, sakit na.
<laughs> Tapos magsuswimming kami ng ano, nakaarkila na kami ng bangka, four thirty. Wala, hindi namin nagawa.
Marami pa.
<laughs> Hindi kayang gumising. Upo kayo. Sa Bohol, no? Daming tao ron sa Bohol.
Paano yan, master, pag sa dami ng ginagamot mo, siyempre masakit din katawan mo.
Ayan, pau ang ginagamit.
Oo lang din.
Pau lang. Masakit ang katawan ko. Kita nyo. Diretsong haplos.
Ang ginawa sa akin nun, binintusahan lang ako, hinimas-himas ng konti. Tapos yung di kuryente na pang ano, nagbabibrate.
Mm.
Eh meron din ako noon, malaki, malaki pa.
Meron <laughs>
May ano rin yun, may may tamang tagal, tamang lakas no, may ina, may adjustan yun sa inyo. May adjustan yun.
Meron po, meron po.
Meron po, meron po.
Oo, malalamog ka rin kasi ron pagka sobra-sobra rin.
Kaya naman pala eh.
Malalamog ka ron.
Nilagyan ko to ito, apat.
Kasi nung pag-uwi niya, hindi, hindi talaga na ano eh.
Gumaganon ko to eh. Wala eh.
Inano niya, ala.
Tapos pinag-exercise pa ako. Ako, masakit niya eh.
Malalamog ka ron dito, haplos lang ng pagmamahal yan. Tanggal na yan.
Ayun nga, sabi niya, haplos ang pagmamahal.
Haplos lang ng pagmamahal yan.
Saka, lagi kong tinitingnan yung ano.
Charan! Oo.
Charan. Oo.
Sumasabit ka pa ng konti.
Anong pwede exercise diyan, Dok?
Wala. Ang pinaka ano lang, wag lang munang magbuhat ng mabigat.
Ay, master?
Huwag ka lang muna magbuhat ng mabigat.
Ah,
Kahit mga ilang araw lang, tatlo, apat.
pang-alalay lang, pang-alalay lang.
Pang-alalay lang kasi bumaba ito.
Ah.
Yun ang umusog. Siyempre, itong humerus natin, tandaan natin. Sa kakatrabaho natin, hindi yan naangat. Kasi meron tayong tinatawag na acromion dyan. Bumababa siya pero hindi mo siya mapapaangat. Kaya kita mo yung treatment pag ganun.
Oo.
Kailangan makapasok yung head humerus sa labrum, sa glenoid labrum na tinatawag.
Oo. Bumaba siguro sa akin, kita dumikit eh.
Yan, yun.
Ayun.
Hindi ko may ganun to.
O ngayon, ba't nagaganyan mo?
Oo, oh, yun, yun.
O ba't nagaganyan mo?
Hindi ko may ganyan. Oh, yun, sumasabit.
Hmm, sige, angat.
Yan, hindi ko may ganun yan.
O. O, ba't naangat mo ngayon? Hindi. Ngayon, sabi ko nga, three to four days, healing process ka na. Yung mga nakum-, yung mga nagkaroon ng inflammation ng mga ligaments dito.
Pero pwede pa naman siguro ako magtrabaho.
Oo naman, pwede naman. Pero huwag mo ibuhat to ng mabigat. Kumbaga pang-alalay lang.
Alalay.
Pang-alalay.
Kasi pag yan binuhat mo ng mabigat, dumulas ulit yung humerus pababa.
O kaya pag...
The same ano, the same ano ka na naman, the
Sa bagay, sa
Ganun pa rin.
same problem ka na naman.
bahay lang naman ako eh. Pag mag...
Pagka nangyari yon, sabihin natin, parang feeling mo, parang lumalaglag na naman yun, oh, ah. Kung sino yung, di ba, yung anak mo, ganituhin mo lang.
Hmm.
Ganito ha, reviewin mo yung video natin, ganituhin mo lang. Dahan-dahan lang.
Oo, ginaganyan din ako ng anak ko eh.
Mm.
Ganun lang, hindi nyo kailangan malakas, basta pitikin pataas.
Kaya sabi ng anak ko, huwag kang lumaban.
Tapos, apusin mo lang ng pau. Okay? O, yan, dire, dire-diretso na yan eh. Hindi na yan, hindi na yan ano, okay na yan.
Ayun.
Ang laki na ng pagbabago. Kanina, ayaw kagad eh. Ah, ah, ah. three to four days, mag-aano yan.
Pag tumutunog eh.
Walang problema sa clicking, huwag lang mag-create ng pain. Tandaan niyo yan, may mga part talaga na tumutunog sa atin, tuhod, siko. Pero pag yun, nagki-create ng pain, tuk, yun ang hindi po pwede.
Hindi ako makaganyan eh kasi hindi, hirap na hirap nga ako magbihis eh.
Eh, susubukan mong maghubad doon dyan. Maghubad doon division.
Okay na, eh, inaigaganon ko na nga eh.
Oh. Okay na. <laughs> Kahit itulog mo na ngayon yan. Mm.
Kasi pag malamig yung aircon, oh,
Mm.
para lang pala ako umarte dito eh.
Mm.
Oo nga eh.
Okay na.
Isang buwan eh. Haba rin, ang tagal lang maka-schedule eh.
Hindi, syempre.